Natalo kami, natalo kami. This is UFC fight between <laughs> Prince Ayan, and Pagkita mo, mula, patulugin mo muna. Patulugin muna. muna, patulugin mo muna yok, hey, patulugin mo muna. Patulugin mo muna. Ihipan mo sa tenga para kahit mm. mahal. Kaya pa din naman pa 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 kagat natin Gagod, eh. Gagod, Okay, match of the ay, year. Bijo na bijo. Ladies and gentlemen. mga mekanik. Oh, oh, bay, oh naman yan. Oy, patay na. Ano ba 'yun? patay na, patay na. Patay na, na, no, na. na. Check na, patay na. No, check 'yan. Wala <laughs> <Yeah. Yeah. laughs> action. Ang galing ni Naruto, Ito, mo, mo Yung kanya yeah. siguro. Ito wala eh. Yeah, yeah. Okay, Step, step, step. Ipan mo si Naruto. Ipan mo si Naruto. Ipan mo si Naruto para matulog. Alas 10.38 na. Ha? Ang nga pala. Huwag yun ang buta. Lugi <laughs> ko dyan, boy. <laughs> Sige! <laughs> ano pa? Tadalang bis ka nananalo eh. <laughs> Two, Two down. Nagkagata na ng puwi. Isang ko. knockdown pa pare. Di pa kasi natapa. Ikuti, ikuti mo, ikuti mo, ikuti mo. Ay, kain yun. Bobo. Ang pakita mo na stick mo. Nila, it pa eh. Oh, ito na nagawin mo stick ko. Kuchillo. Mahaba to. O sayo na. Dito Pug na oy, madali pa si Yoko. Dali, mapupul na ako. Piliin mo rin lang to. ko po. Lapit mo, Yok. Mga bandera na yung sandali. Usog mo yung puwit. mo boy. Para maduwag. Usog mo yung puwit bago sa'yo. Dali, mapupul na ako. Drrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrr Nagpapakain. Three knockdowns. Wala na. Pre, kuha ko sa'yo, pre. Ipagpahinga na natin to. Buhas na. Wala, balip yan. Buhas na <laughs> lang. Excited na ako. Okay. Dali, sige. Hina, hina, hina. Abaga, Aba, gago pa. Aba, naghihintay, ano. Para send home. <laughs> Go to hell na okay? Eps. Epps. Suntukan na yun. Drrrr, Ayun, patay. Patay. Patay yung kayok-yok. Tangin na mo, sino patay? Waaaaaaah! Ito po ang laban! Uh, tigilan na, tigilan na, tigilan na. Uh.